Hello mga kananay, naimbag nga aldaw tayo aming kakabsat. So guys, ito pa pala yung aming ulam for today's video, paksiw na yellowfin. Dahil nga po yung anak ko po yung paglulutuin ko dahil nga po that time nilalagnat po ako at hindi po ako masyadong makagalaw at nahihilo po talaga ako. Kaya ito, tuturuan ko po yung anak ko kung paano po magluto ng paksiw na simple lang po para matutunan niya po magluto dahil kahit bata pa po yung anak ko, tuturuan ko na po siya magluto. Kaya paglaki niya, marunong na po siya magluto. Sabi ko sa anak ko, siya muna yung magluluto ng paksiw at syempre hindi pwedeng siya lang mag-isa at na mag-ingredients yung paksiw dahil nga syempre andyan pa rin ako, i-guide ko siya kung ano yung gagawin niya. Ayan, that time masakit po yung ulo ko dyan, nilalamig pero naka-aircon, di ba? <laughs> At ayun na nga guys, marunong pala mag-slice yung anak ko ng luya. So ayan guys, sabi ko sa anak ko, hugasan niyo muna yung yellowfin. Ayan guys, nakadikit pa yung yellowfin sa ano, isang isda kasi may yelo pa kasi kagagaling yan lang sa freezer. Sabi ko sa anak ko, dapat matuto ka nang magluto, lalo na pag nakakasakit ako, may nagluluto, may nag-aalaga, ganun. At syempre, di yan mawawala yung pagmamahal bilang isang ina sa mga anak, di ba? At ayan na nga guys, hinugasan na po pala ng anak ko yung isda at sabi ko, ilagay na niya yung bawang sibuyas at luya sa kaserola. Ayan guys. Diba, habang maaga pa at bata pa ang ating mga anak, turuan na natin yung mga anak natin magluto, diba? Mahirap po kasi paglaki nila wala silang alam, diba guys? Meron kasing ganong bata na paglaki nila walang alam sa gawaing bahay, nagiging tamad. Kaya minsan, mga magulang din minsan yung may pagkakamali sa pagtuturo sa mga anak, diba? Pero sa akin guys, bata pa po yung mga anak ko, tinuturuan ko na po sila sa gawaing bahay, katulad ng maglaba, maglinis, magpunas-punas, ayan, lalo sa pagluluto, pagsasaing. At ako pa po pala yung naglagay dyan ng mga ingredients nila, yung mga asin, bitchin, magic sarap, paminta at suka. At sabi ko sa anak ko, tignan niya yung mga ginagawa ko at nilagyan niya po yung paminta. Siya po pala naglagay ng paminta ang aking mga anak. At ayan na nga po, ay kumukulo na po ang aming ulam. God bless guys. Thank you for watching.